Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin po natin ngayong araw na to, magluluto tayo ng adobong pusit sa kamatis. Galing po tayo kaninang umaga sa Pandawan, Rosario, Cavite. Yung ganito pong karaming pusit, one hundred fifty po ang tumpok sa ano sa Pandawan. Ngayon at tumawad po tayo at binigay po sa atin to ng one hundred thirty. O sariwang-sariwa po itong pusit oh. Masarap po mamalengke sa ano sa Pandawan, Rosario, Cavite. Yan, ito po yung tumpok nila, one fifty. Binigay lamang po sa atin ng one hundred thirty. Ano, ang sarap nito. Lulutuin lamang po natin itong adobong pusit sa kamatis. Dahil marami po ngayon kamatis, ilalagyan lang po natin yung adobo. Nasa sa inyo po yung kung lalagyan po ng kamatis. Pero ako masarap po pag ano, pag yung lalagyan po ng kamatis, masarap din po siyang ihalo sa adobo. Ganito po, oh. Sariwang-sariwa po yung pusit na nabili natin kanina sa ano, sa Pandawan, Rosario, Cavite. Yung ganitong karami, oh, sariwang-sariwa, oh. Bagong huli po itong pusit. Sa halagang one thirty, makapagluto na tayo ng masarap na adobong pusit sa kamatis. Ito po yung tumpok po nila. Yan, ang dami po ng tumpok na pusit. Gisa po natin ang bawang, sibuyas at luya. Lagyan na po natin ang kamatis. Lagay na po natin ang pusit. Lagyan natin ng suka. Natin ng toyo. Lagyan natin ang dahon ng laurel. Lagyan natin ng seasoning na pampalasa. Lagyan natin ng asukal.
Lagyan natin ng siling haba. Natin ng paminta. Luto na po ang ating adobong pusit sa kamatis. Masarap at madali lamang po itong lutuin. Masarap po itong ating adobo dahil sariwa po itong pusit na nabili po natin sa Pandawan, Rosario, Cavite. Luto na po ang ating adobong pusit sa kamatis. Masarap at madali lamang po itong lutuin. Meron din po tayo ditong pritong saging na saba at kamote. At ngayon summer, masarap po ang watermelon o pakwan. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Ulam natin ngayon, adobong pusit sa kamatis.